Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagkukwento sa pagkahumaling ng isang lalaki na gustong makilala ng mga nakapaligid sa kanya sa hindi natural na paraan. Ang pelikulang ito na may temang crime biography ay hango sa totoong kwento ng buhay ng isa sa mga pinakakasuklam-suklam na bilanggo sa Great Britain. Siya ay iginagalang ng lahat ng mga preso sa bilangguan at ng mga warden na namamahala sa pagbantay ng bilangguan. Hahanapin kaya niya ang kanyang tunay na pagkatao pagkatapos ng mga taon sa bilangguan? Alamin natin sa Bronson. Nagsisimula ang pelikulang ito sa paglalarawan ng buhay sa England noong 1950s, kung saan ipinanganak ang isang bata sa isang mayamang pamilya na pinangalan ng Michael Peterson. Kahit na siya ay lumaki sa isang edukadong pamilya, hindi nangangahulugang naging isang taong may kapuri-puri si Michael. Sa edad na 13, ang batang si Michael ay nakagawa ng mga kasalanan na nakakapinsala sa iba, tulad ng pakikipag-away, pagnanakaw at pag-atake sa kanyang sariling guro. Lumaki, si Michael ay namuhay ng normal tulad ng karamihan sa mga tao sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa isang restaurant. Dahil medyo maliit ang kanyang sweldo, napagpasyahan niyang magnakaw ng pera sa cashier na kanyang pinagtatrabahuin. Dalawang pulis ang dumating sa kanyang bahay at agad silang hinarap ng kanyang ina. Pagkatapos ay pinapapasok ng kanyang ina ang dalawang pulis upang tanungin ang kanyang anak. Isa pa, mukhang hindi nagustuhan ni Michael ang presensya ng dalawang pulis. Pagkatapos ay binugbog niya sila. Ang eksena ay lumipat sa 1974 kung saan si Michael ay kasal na at may isang anak. Bagamat kilala siya bilang mainit ang ulo, ni minsan ay hindi sinaktan ni Michael ang kanyang asawa. Mas matyaga pa nga siya kaysa dati. Sa kabilang banda, ang pagnanais ni Michael na maging isang sikat na tao ay mahirap maisakatuparan dahil wala siyang kakayahan at talento. Ito ang nagudyok sa kanya na gumawa ng isa pang pagnanakaw sa isang malapit na post office gamit ang isang laruan na baril. Nagawa niyang makakuha ng maraming pera. Dahil sa kanyang mga aksyon, siya ay sinentensyahan ng 7 taon sa bilangguan. Ang kanyang asawa, na nalaman kung ano ang nangyari, ay nagpunta sa istasyon ng pulisya at nakipaghiwalay kay Michael, dahil sa kanyang mga ginagawa. Pero mukhang hindi sumagot si Michael sa kanyang asawa. Sa simula ng kanyang termino sa bilangguan, nadama ni Michael na ang bilangguan ay hindi isang nakakatakot na lugar. Talagang namuhay siya na tinatangkilik ang mga pasilidad ng bilangguan na mas katulad ng mga marangyang tirahan. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, nakaramdam siya ng pagkabagot. Upang maakit ang atensyon ng mga tao sa bilangguan at mapagtagumpayan ang kanyang pagnanais na lumaban, pagkatapos ay naghahanap si Michael ng mga bagong problema. Pagkatapos ay binugbog niya ang ilang gwardya ng bilangguan habang sila ay nagtatrabaho. Bilang resulta ng kanyang mga aksyon, nagpasya ang hukom na taasan ang kanyang termino sa bilangguan sa 7 taon, kaya kinailangan niyang magsilbi sa bilangguan ng 14 na taon.
Ganun pa man, patuloy na tumaas ang kasikatan ni Michael dahil sa insidente. Pinasaya siya ng kanyang mga kaibigan at kapwa preso sa tuwing kumikilos siya. Long story short, sumikat siya kaya kinailangan niyang ilipat sa maraming kulungan. 120 iba't ibang kulungan ang napuntahan ni Michael dahil walang nagtatagal sa kanyang mga brutal na aksyon. Pagkatapos, ipinasok ng mga autoridad sa bilangguan si Michael sa isang mental hospital dahil hindi niya makontrol ng maayos ang kanyang emosyon. Lumipat ang eksena kay Michael na nalulumbay sa sitwasyon sa mental hospital. Pakiramdam niya ay parang impyerno ang lugar dahil walang masaya o umaalalay sa kanya sa tuwing makagawa siya ng krimen. Pinapalala pa ito nang kinaladkad siya ng nurse at agad siyang tinurukan ng pampakalma upang hindi ito magwala. Dito, makikita na ang nurse ay gumagamit ng gamot na chlorpromazine, na isang uri ng pampakalma na gumaganap upang pagtagumpayan ang mga sakit sa psychosis at mabawasan ang agresibong pag-uugali upang ang mga pasyente ay makapag-isip ng mabuti. Kaya madaling makontrol ng nurse ang pag-uugali ng pasyente. Sa loob ng maraming taon ay ibinigay ng nurse ang gamot kay Michael ayon sa kanyang kalagayan sa pag-iisip. Naapektuhan nito ang huwaran ng kanyang pag-uugali, kung saan hindi siya makapagsalita at palaging tahimik lamang. Long story short, inisip ng mga nurse na nakontrol ni Michael ang kanyang emosyon, kaya binawasan nila ang paggamit ng mga gamot na pampakalma para sa kanya. Nakita ito ni Michael bilang isang magandang pagkakataon at nagsimulang gumawa ng mga taktika upang makaalis sa lugar. Pagkatapos ay pinatay niya ang isa sa mga pasyente na madalas mang-insulto sa kanya, umaasa na maaari siyang mabuhay muli sa isang kulungan. Natupad ang hiling ni Michael sa oras na iyon. Pagdating sa bilangguan, si Michael ay itinapon sa isang selda. Kinailangan niyang magsilbi ng mahabang panahon ng pagkakulong ng mag-isa at humiwalay sa kanyang mga kaibigan sa loob ng 26 na taon. Ito ay nakakabigo sa kanya, at pagkatapos ay inisip niyang muli ang tamang paraan upang makaalis dito. Pagkatapos nito, muling gumawa ng kaguluhan si Michael sa pamamagitan ng pagsira sa mga pasilidad ng bilangguan. Dahil sa kanyang mga aksyon, nakatanggap siya ng mas mahigpit na seguridad mula sa mga autoridad ng bilangguan at kinailangan nilang mag-deploy ng emergency response team para harapin ang problemang ito. Bilang karagdagan, dahil sa laki ng pinsala na dulot ng kanyang mga aksyon, si Michael ay tinanggihan sa lahat ng mga bilangguan sa England. Lumipat ang eksena kay Michael na sumikat hanggang sa wakas ay pumayag si Queen Elizabeth, ang pinuno ng England, na palayain siya. Nang pinalaya na siya, si Michael ay sinundo ng kanyang ina. Gayunpaman, pagdating sa kanyang bahay, mukhang nalilito si Michael dahil karamihan sa kanyang mga gamit ay nawala sa kanyang silid.
Pagkatapos ay ipinaliwanag ng kanyang ina na hindi sapat ang kanilang silid upang mapaglagyan ng mga gamit, kaya inilipat niya ang mga ito sa kanilang lumang bahay. Matapos makasama ang kanyang ina sa loob ng ilang araw, pinili ni Michael na tumira sa kanyang tiyuhin na nagmamay-ari ng negosyong prostitusyon. Sa lugar na iyon, nakilala ni Michael ang ilang kababaihan na nagtatrabaho para sa kanyang tiyuhin. Isang araw, binisita ni Michael si Paul, isang kaibigan at ex-convict na pinupuri ang kanyang husay sa pakikipaglaban. Inalok ni Paul si Michael na maging isang ilegal na manlalaban. Ang trabahong ito ay nangangailangan na makipaglaban si Michael sa kanyang mga kalaban para kumita ng maraming pera. Gayunpaman, para mas madaling makilala ng mga tao si Michael, pinayuhan ni Paul ang kanyang kaibigan na palitan ang kanyang pangalan ng Charles Bronson, isang sikat na artistang Amerikano na sikat sa kanyang mga pelikula na nakaakit sa mga manunood noong panahong iyon. Sumang-ayon din siya sa kooperasyong inaalok sa kanya ni Paul. Ipinakita sa eksena si Michael na pinalitan ang kanyang pangalan ng Bronson, na nagsimulang lumaban sa kanyang kalaban. Tila, ang pagkakaroon ng perpektong katawan ay nagpapadali para kay Bronson na talunin ang kanyang mga kalaban. Dahil dito, palagi siyang nananalo sa bawat laban. Kahit isa sa kanyang mga kalaban ay handang magbigay ng maraming pera para makitang lumaban si Bronson sa mga masasamang aso. Sa kabilang banda, si Bronson ay tila umibig sa isa sa mga empleyado ng kanyang tiyuhin na nagtatrabaho bilang isang patutot. Si Bronson, na nagnanais na pakasalan ang babae, ay nagnakaw ng isang mamahaling singsing sa isang tindahan ng alahas. Gayunpaman, mariing tumanggi ang babae dahil mayroon na itong nobyo na papakasalan din siya. Di nagtagal pagkatapos nito, inaresto ng pulisya at ipinadala si Bronson sa kulungan. Ibinilang na 69 na araw pa lamang siyang namumuhay ng normal sa labas ng kulungan. Sa mga unang araw ng kanyang pagdating, mukhang maayos si Bronson. Gayunpaman, wala pang isang buwan ang lumipas, muling lumakas ang kanyang hangarin sa pakikipaglaban. Pagkatapos ay kinuha ni Bronson ang isang warden para gawing hostage na namamahala sa paghahatid ng mga libro sa kanyang selda. Ikinulong pa niya ang opisyal ng bilangguan kasama niya. Alam ito ng warden at tinawagan niya si Bronson, ngunit tinanong niya kung ano ang maaaring ibigay ng warden upang maiwasang gumawa ng panibagong krimen. Pagkatapos nito, nakakuha si Bronson ng isang nakatutuwang ideya. Hinubad niya ang lahat ng damit niya, saka inutusan niya ang warden na lagyan ng mantikilya ang buong katawan niya sa loob ng cell room. Ginawa niya ito upang hindi siya mahuli ng sinuman sa mga gwardya ng bilangguan kapag siya ay tumakas mula sa lugar na iyon. Gayunpaman, mali ang kanyang iniisip. Binugbog siya ng mga ito hanggang sa mamaga ang mukha at katawan.
Gayunpaman, patuloy na lumalaban si Bronson dahil, sa kanyang pananaw, iyon lamang ang paraan ng paggalang sa kanya ng mga tao. Hindi tulad ng mga nakaraang bilangguan, si Bronson at ilang mga bilanggo sa bilangguan na ito ay tumanggap ng pagsasanay sa sining, lalo na ang pagpipinta. Hindi lamang nila hinahasa ang kanilang talento sa pagpipinta kundi ipinakikita rin nila ang kanilang naramdaman noong nasa kulungan sila. Sa kabilang banda, si Bronson pala ay may mga pambihirang talento na hindi pa niya naipakita, kaya siya ay nakapagpinta ng napakaganda na kahit ang guro sa klase ng pagpipinta ay pinuri ang kanyang mga ipininta. Dahil sa pagkilala at papuri na natanggap niya, ginugol ni Bronson ang karamihan sa kanyang oras sa pagpipinta. Hindi na rin siya nagsasagawa ng mga magulong aksyon tulad ng dati. Dahil dito, nangako ang guro na ipapakita ang kanyang pinakamahusay na gawain sa pinuno ng bilangguan at sa gobernador. Noong araw na nakipagpulong si Bronson sa pinuno ng bilangguan na sinamahan ng kanyang tagapagturo, talagang nakatanggap siya ng hindi kasiya siyang pagtrato mula sa pinuno ng bilangguan, na tila walang pakialam sa pagpipinta at sinabi na nalulugod siya sa pag-unlad ni Bronson, na kung saan nagsimulang maging pare-pareho sa isang mas mahusay na direksyon. Umaasa rin siyang mapanatili ni Bronson ang kanyang nasimulan. Kahit na sinubukan ni Bronson na gawin ang lahat ng mabuti at positibo, ngunit palagi siyang nakakakuha ng isang nakakadismaya na tugon. Dahil doon, ipinapalagay niya na kung gusto niyang makilala, kung gayon ang tanging paraan upang gawin ito ay ang kumilos bilang isang kriminal. Makikita muli sa eksena si Bronson na hawak ang kanyang art tutor at pagkatapos ay pinahiran ang kanyang katawan ng itim na pintura ng langis. Pagkatapos nito, sinigawan niya ang warden na pumasok at humingi ng tunggalian. Nagtatapos ang kwento sa maikling paglalahad ng profile ni Michael Peterson o kilala bilang Charles Bronson. Hanggang ngayon, nakakulong pa rin si Bronson at nakakakuha ng habang buhay na sentensya. Ang moral na matututuhan natin sa kwento ay dapat lagi nating pahalagahan at huwag maliitin ang bawat mabuting bagay na ginagawa ng isang tao, dahil hindi natin alam kung gaano kalaki ang kanilang pagsisikap. Bilang karagdagan, natutunan namin na upang kontrolin ang mga negatibong emosyon, maaari naming ilipat ang focus sa pamamagitan ng paggawa ng mga positibong libangan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.